Good morning, guys. Mamimitas ako ng kalamansi. Kasi magpapaksiw ako. Lang ha. Mamimitas tayo ng kalamansi. Kasi magpapaksiw ako, guys. Wala akong suka. Subukan kasi marami akong kalamansi. Iyon yung gawin kong <laughs> kalamansi. Ayan, mamimitas tayo. Kasi inuubos lang to ng iba. Kaya, yun. Ilan na rin pala yung ano niya. Yung, yung bunga. Hindi na katulad dati na ang dami. Na-harvest na pala ito ni Kuya. Ayan. Hindi naman ganun karami yung kailangan natin. Kasi konti lang naman yung aking lulutuin. Tama na siguro to. Ayan, may mga sili din ako. Ayan, guys. Wala nang bunga yung ano ko. Yung guyabano na ubos ko na. Ayan.